Ang tanong, ilang taon ka nang nagwo-work? Dito makikita natin kung gaano ba tayo kadisiplina sa paghawak ng ating kinikita. Mache-check up natin yung ating sarili. Halimbawa, sampung taon ka na nagtatrabaho at kumikita ka ng three hundred thousand per year on the average or twenty-five thousand per month. ten times three hundred thousand, ang total na kinita mo na pala ay three million. Sa three million na to, magkano na ba yung natabi natin? Pag sinabi natin twenty percent, ito yung nasa savings formula. Eh, dapat pala naiipon natin eh, nasa six hundred thousand na. Pero sabihin na lang natin ten percent na lang ng three million. Dapat pala may three hundred thousand na tayo. So again, yung iba tinatanong saan nga ba napunta yung aking sweldo. And titignan natin kung nagiging disiplinado lang tayo, nakakapag-ipon tayo kahit one thousand per month, eh malaking bagay na rin yan. Kasi ang importante, it's not what you earn that count. It's what you keep. So hindi yan sa palakihan ng sweldo, pwedeng malaki kinikita mo pero wala ka ring disiplina, walang nati-, natatabi or natitira. And kahit na maliit ang kinikita mo, kung may disiplina ka kahit one thousand per month, two thousand per month, lumalago rin yan yung ating investment. To know more about investment, comment ka lang.